Magandang umaga. Dito sa video na to, ipaliliwanag ko lang yung inyong gagawin para sa final output ninyo sa unang aralin. So basahin ko muna yung panuto. Sabi dito, hatiin ng klase sa limang pangkat, mag-isip ng isang proyektong akademiko na ang magiging resulta ay mailalahad sa inyong barangay, pamahalaang lokal o anumang organisasyon sa inyong pamayanan. Sikapin ang proyektong paplanuhin ay may kaugnayan sa isang tiyak at napapanahong issue o suliranin sa inyong pamayanan. Sikapin din na ang proyekto ng bawat pangkat ay kumakatawan sa iba't ibang larangan, sining at kultura, agham panlipunan at agham at teknolohiya. Gamitin gabay ang sumusunod na talahanayan sa pagbuo ng plano. So basically, ang sinasabi lang naman dito sa panuto, magkakaroon tayo ng five groups sa bawat section. I-divide ko yun at isesend ko yung template doon sa group chat natin. So halimbawa, yung group one, meron lang siyang six na slots. So ibig sabihin, hanggang six members lang yung pwede sa group one. Okay? Hindi tayo pwedeng sumobra doon. Kasi saan mapupunta yung ibang members? No? Or yung ibang groups ay baka wala nang laman or iisa na lang yung maging member, parang ganon. So, yung gagawin ninyo, gagawa, bubuo kayo ng isang plano, no? Batay doon sa kung ano yung nakikita ninyong problema na gusto ninyong masolusyonan within your community. Pwedeng community ninyo sa barangay, pwedeng sa city, pwedeng sa lalawigan, or pwede kahit sa buong Pilipinas. Mag-isip kayo ng project na makatutulong sa pagpapabuti ng pamumuhay ng mga mamamayan. So, meron akong halimbawa dito. Ito yung table. Merong limang bahagi yung plano ninyo. Una, yung pamagat ng proyekto. Ginawa kong example dito yung Oplan Tokhang o Operational Plan Tuktok Hangyo. Okay, yun lang. Yung branding ninyo, isipin ninyo ano ba yung magandang title para doon sa inyong project. So, mas maganda kung catchy yan, syempre. Then, pangalawa, description ng proyekto. I-describe nyo lang kung tungkol saan ba yung project. Ganun lang naman. Mabilis na description lang. For example, ito, ang Oplan Tokhang ay ang pagdalaw ng kapulisan sa bahay ng mga hinihinalang mga gumagamit at nagtutulak ng bawal na gamot. That's it.
Yung number three, four, and five, yun yung medyo pinakadetalyado talaga sa mga ito. Okay? Sa number three kasi, nandoon yung kaligiran ng proyekto. Kung nag-research na kayo before, meron tayong tinatawag na kaligiran ng pag-aaral or background of the study. Okay, so, ganun din dito. Kailangan din natin ng background doon sa project na gusto ninyo. For example, background doon sa issue na gusto ninyong masolusyonan. Halimbawa dito, pwedeng talakayin yung kasaysayan ng drug addiction, paano ito nakapapasok sa Pilipinas, at ano-ano yung mga masasamang dulot nito sa pamayanan. Ilan lang yun, pero um, marami pa tayong pwedeng ilagay dito as long as sa tingin ninyo ay makatutulong yun sa pag-justify or meron yung kinalaman doon sa issue na gusto ninyong masolusyonan. Okay? And then doon sa ikaapat, nandiyan naman yung mga layunin at inaasahang resulta o impact ng proyekto. Ano-ano ba yung mga objectives ninyo? Bakit ito yung napili ninyo? No? Ano-ano ba yung mga inaasahan ninyo magiging resulta after ninyong gawin yung project? Halimbawa, dito, layunin nitong matulungan ang mga mamamayan upang makapagbagong buhay. At layunin din nitong mabawasan ang mga krimen na may kinalaman sa paggamit ng illegal na droga. Okay? And then dun sa number five, mga hakbang sa implementasyon ng proyekto. Dito, ipaliliwanag na ninyo yung step-by-step procedure kung paano ninyo gagawin yung project na naiisip ninyo para sa community. Kailangan step-by-step yan, pwedeng naka-bullet form or kahit naka-paragraph form lang, as long as sunod-sunod at naiintindihan yung pagkakasunod-sunod ng mga hakbang na gagawin ninyo sa pagsasagawa ng proyekto. For example, dito sa Oplan Tokhang, sabi dito, pakikipag-ugnayan ng kapulisan sa mga investigador at sa mga dating nagtutulak at gumagamit ng illegal na gamot upang ituro ang mga ng mga ito ang mga personalities, no, na kasangkot din sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Okay, so pwede pa kayo mas maging detail dito, no, para from start to end, kailangan malinaw yung steps na ilalagay ninyo. Actually, ito hindi pa ito malinaw eh. Start lang to eh, di ba? Parang uh, aalamin nila kung sino muna. Pero, di ba, marami pa to eh. May mga steps pa kasi, may mga gagawin pa silang interventions doon sa mga nahuli nila, for example. Okay? So, Ito yung pinaka-form natin. Ito lang yung ilalagay ninyo. So, yung table, tapos group number, tapos yung mga members ninyo. Okay? Ito naman yung paanong pagpupuntos o yung ating rubrics o mga pamantayan. Meron tayong apat na pamantayan. Una, yung pagkabuo ng plano. forty points para doon. No? Ano ba yung mga hinahanap natin? Siyempre, dapat napunan ng detalye ang lahat ng bahagi ng plano. Kailangan kompleto, kailangan malinaw yung pagkaka, pagkakabuo ninyo ng plano. No, dapat walang maging question doon. Then, pangalawa, nabigyan ng konkretong detalye ang bawat bahagi. O yung explanation nga ninyo ay sapat at talagang malinaw kung paano i-execute yung plano. Okay? Pangalawa, kalinawan ng plano. Kailangan malinaw ang pagkakasulat ng plano. Sabi ko nga, kailangan detailed, no? Pangatlo, kabuluhan ng proyekto. Siyempre, kailangan malinaw din na ma-justify dapat ninyo kung ano ba yung importance or ano ba yung kahalagahan ng proyekto na gusto ninyong uh, gawin. So, kailangan may tiyak na batayan o konteksto sa pamayanan ang naiisip na proyekto. Kailangan nababagay dun sa community na gusto, uh, o dun sa target na community ninyo. Uh, halimbawa, no, baka naman ang isulat mo, uh, monthly mag-hire kami ng truck na magtatanggal ng snow or mag-hire kami ng mga tagalinis ng dagat. Tapos doon sa community na tinatarget mo, wala namang snow, wala namang dagat. So, hindi siya applicable doon. Okay? Dapat malinaw, isipin mo muna kung saan at sino yung target na community mo at ano yung mga pangangailangan nila. Then, pangalawa, kailangan posible rin na talagang maimplementa yung proyekto na naisip ninyo. Okay? Although, sabi ko nga, output ninyo to, output lang naman to sa ngayon sa school, pero dapat realistic. No? Makikita natin dito yung kung paano o gaano ba kayo ka-realistic mag-isip sa pagbuo ng mga plano. Baka kasi maisip ninyo, ay, yung project natin, magtayo tayo ng railway system mula Luzon hanggang Mindanao. Diba? Tapos yung target of completion mo, one year lang or two years, syempre sobrang imposible niya. Okay? So yung posible, uh, panghuli ay yung, yung presentasyon. Syempre may grade din yun, no? So twenty points para sa inyong presentation. So mahusay at kailangan naiintindihan ang pagpresenta o pagkakapresenta sa plano. Okay? So ang total nun, one hundred points. Ang tanong, paano yan ipapasa at kailan ipapasa? Ipe-present ito sa klase pagkatapos natin talakayin yung unang aralin. At dalawa yung paraan ng uh, pagpasa ninyo. Una, Kailangan ninyong i-print, ipa-imprenta yung unang pahina at ang laman na ay ito. Yung panuto, itong table lang and yung pangalan ng mga members. Okay na yun. Isang copy lang, ako lang naman yung uh, titingin dyan. Para habang nagpe-present kayo sa harap, meron akong guide, nakikita ko yung plano. Okay? And then pangalawa na kailangan niyo siyempre ay slide presentation para sa inyong pag-present sa trabaho ninyo dito sa classroom. Okay? Slide presentation lang ba yung pwede gamitin? Kayong bahala. Kahit ano, basta sa tingin ninyo, maipe-present or maipapaliwanag ninyo sa klase ng maayos at malinaw yung inyong plano. Kahit pa sumayaw kayo o kumanta, no, during presentation, okay lang as long as makatutulong yun para mas maintindihan ng mga kaklase ninyo, lalo na ako, yung plano na gusto ninyo mangyari. Mga paalala, syempre katulad dati, no, bawal pa rin mandaya. Okay? Alam niyo naman, meron tayong karapatang karampatang parusa para din doon. So, yun lang naman yung mga kailangan ninyong malaman para sa output ninyo sa unang aralin. Kung meron kayong mga tanong, mag-online naman ako ngayong araw, maghapon. No? So, pwede kayong pumasok dun sa Google Meet uh, link na isasend ko mamaya. So, yun lang at maraming salamat.